Cellphone, ito na regalo ko sa'yo. Alis ka na? Oh, ito na.
Oh, alis na ako.
Oo, sige.
Bigay ko sana kay Mitchai ito. Kasi magpasko ngayon eh. Bait kasi na tao yan eh. Regalo sana, may maregalo din siya sa akin, no? Hindi niya alam ito, bibigyan ko siya eh. Surprise eh. Jeff, nandyan si Mitchai?
Isa kaya ako sa tawagon.
Mitchai, nakita ng Mitchai. Sino?
Si Salyo po nandyan.
Sabihin mo, saglit lang. Ay, nagawa pa ako eh.
Hintay ka lang kasi tinawag ko na.
Ay, ganun ba?
Oh, cellphone, anong kailangan mo?
May regalo sana ako sa'yo kasi magpapasko na.
Oh, ano yun? Anong ibigay mo regalo?
Buksan mo.
Ito?
Oo, regalo ko sa'yo.
Bait mo naman ah. Thank you, thank you.
Pasko na eh.
Ano ba to?
Rice cooker.
Rice cooker? Nga. Wow. Ba't mo walang bahay to? Lagayan ito.
Naiwan sa tindahan.
Naiwan? Pero okay na to. Kunin ko na lang mamaya.
Ano, may kanin pa yan.
May kanin pa to?
Oo.
Grabe ka talaga ang bait mo. Thank you, thank you.
Walang naman, welcome. Advance Merry Christmas.
Ah, okay. Ako, wala pa akong regalo eh. Balutin ko pa.
Ay, ganun ba?
Oo, oh, balutin ko pa.
Siguro maganda yung regalo mo sa akin. No? Excited ako eh.
Oo, oh, siyempre, magandang regalo ko sa iyo.
Anong gusto ko eh?
Oo, oh, excited ka?
Excited ako eh. Oo.
Oo, mamaya na. Bili ka muna ng ano, soft drinks kasi babalutin ko pa eh. Oh, babalutin ko pa.
Sige, sige, sige. Gusto ko yan.
Bili ka muna.
Kakaiba yan ah.
Oh, bili ka muna ng soft drinks.
O, sige, sige.
Bili ka muna ng soft drinks kaya babalutin ko pa.
O, sige.
Hindi pa ako nakabalot eh, para sa'yo. Bili ka muna ng soft drinks. Kailan? Na ako, kung may pera ako, wala na ako. Oh, ito, pera. Bili ka ng soft drinks.
O, sige.
Coke, saka ano, tinapay. Oo. Isa lang. Okay?
Regalo ko ah.
Oo, regalo mo, bigay ko sa'yo.
Excited na excited ako.
Oo, bigay ko sa'yo.
O, bili na ako.
Mm.
Bilisan mo ah.
Oo, balutin ko.
O, sige.
Eh, oo. Okay na, bili ka na ng soft drinks. Wala akong regalo. Ano kaya ibigay ko kay Salyupon? Wala akong maisip na regalo talaga. Kaya naman. <laughs> Alam ko na. May naisip na ako.
Regalo ko. Pabili ko ng soft drink. Yung ano, salo. Hindi, yung litro. Tapos isang tinapay. Saka isang tinapay. Ito. Ito.
Lang ibigay ko kay Salyupon. Wala akong regalo eh. Ito na lang.
Mitchai, hindi na ako mag-snack kasi regalo ni nanay ko eh. Uwi na ako.
Cellphone, ito na regalo ko sa'yo. Alis ka na? Oh, ito na.
O, alis na ako.
Oo, sige.
Yari naman ako ni Mitchai. Kala ko totoo na.